Maligayang pagdating sa unang networking event ng Asian Academy Creative Awards na gaganapin dito mismo sa Maynila. Pinagsama-sama ng gabi ang pinakamaliwanag na isipan sa TV at pelikula, kabilang ang mga kasamahan sa industriya mula sa buong Pilipinas. Hosted by Ruel Bayani, ABS-CBN's Head of International Productions and the Philippine Ambassador for the AACA. The event was a night to remember. Si Michael McKay, tagapagtatag at presidente ng AACA, at International Emmy Awardee, ay nanguna sa isang roundtable na talakayan kasama ang ilan sa mga nangungunang provider at producer ng nilalaman ng bansa. Kasama ni Bayani sa entablado ang mga pinuno ng industriya tulad nina FEC Chairman Jose Javier Reyes, V Head of Content Garlic Garcia, Regal Entertainment C. Rosel Monteverde, at Rosemond Perdue, founder ng La-based Breakthrough Now. Nagbahagi sila ng mga insight kung paano umaangkop ang industriya ng pelikula at TV sa Pilipinas sa mga hamon ng bagong panahon ng streaming. Ipinagdiriwang din ng kaganapan ang mga nakaraang nanalo sa AACA tulad nina Arjo Atayde, Dimples Romana, Rico Hizon at Cathy Yang, na pinarangalan ang kanilang mga natatanging kontribusyon sa industriya. Hinikayat ni AACA President Michael McKay ang mga network, content creator, at film producer na isumite ang kanilang mga entry para sa 2024 AACA Awards. Sinasaklaw ng panahon ng pagiging kwalipikado ang mga gawang inilabas mula Agosto 1, 2023 hanggang Hulyo 31, 2024. Ito ay isang kagilagilalas na gabi ng pakikipagtulungan, pagdiriwang, at isang nakabahaging hilig para sa pagkukwento. Manatiling nakatutok para sa higit pang mga update mula sa Asian Academy Creative Awards. Salamat sa panunood! Huwag kalimutang i-like, ibahagi, at mag-subscribe para sa higit pang mga update mula sa AACA.